Eto, maghanap buhay na naman si Asyang. Siyempre, gauduman kami, iyo, gakaon kami. Pag di kami nagkaon, daing kaunon so bulati. Kailangan maghanap buhay si Asyang para meron kaming pakain doon sa bulati. Aha. Kaya kayo, araw-araw lang maghanap buhay. Tsaka ang isa pa, dapat araw-araw down to earth lang tayo, ha? Kasi hindi naman habang buhay nasa taas tayo. Minsan nasa baba rin tayo. Mahirap na pag puro kayabangan, hindi mo matatanggap yan, mai-stress ka. Di ba? Kaya dapat down to earth lang lagi. Down to earth every day habang nabubuhay ka, down to earth lang. Kasi kung ano man ang cycle mangyari sa'yo, matatanggap mo. Mahirap pag hindi ka naging down to earth, hindi mo matatanggap ang kahirapan na mararanasan mo. Ha? Dapat magpakabait lang tayo, ha? Lagi lang pating masaya. Huwag kang mananakit, ha? Ganun lang, oh. Bukas na si Asyang. Punta na kayo rito, magbubukas si Asyang. Babu, oh. Everyday, holiday. Sa akin, oh, everyday ako nakaporma. Pormado. Ito pa pala, dapat lahat ng damit nyo nakatago, suotin nyo na kasi hindi natin alam ang panahon. Di ba? Kaya dapat lagi lang maganda. Sabi nga nung kaibigan ko, everyday mapula ang labi niya. Ako rin ngayon, everyday mapula ang labi ko para nun, yung mga sisilbihan ko dito sa restaurant ko, kaakit-akit man ang itsura ko. Para nun, hindi yun iyak. Sasabihin, ano naman yung may-aring yung ganong style, oh. At least kahit nasa farm lang tayo, dapat lagi tayo maganda. Kahit nasa tindahan ka lang, dapat lagi beautiful, ha? Beautiful! Okay, babu. Babu, bye-bye. Open na si Asyang. Nagwe-wave ang ano, wave ang pili. Pili. Kaya eto, maghahanap buhay. Sabi ko nga sa inyo, ang pagkain hindi nagpa-pass. Kaya hindi tayo pwede mag-pass sa hanap buhay. Kaya eto, nandito na tayo sa Asyang Resto Bar. Ayan, puro dahon. Puro dahon. Daming wawalisan na naman. Ayan. Ay, nako, ayan oh. Puro dahon. Di ba? Nakapila na ang thermos dito. Siyempre, nagpakulo ako ng tubig dun sa farm, dun sa kusina namin para tipid sa kahoy. Ayan oh. Pang ano lang yan. Para sa pili lang yan. Di ba? Para sa pili. Yan oh. Ang aking paligid.
Ay puno ng dahon. Ayun o, puno ng dahon. Yan, nandito na tayo. Yan, oh. Oh, mainit. Pero dito sa farm, oh, malilim. Kasi puno ng puno. Ayan, oh. Puno ng puno. Oh, tara na, punta na kayo dito. Punta na kayo dito. Bubukas na ako. Di ba? Ang ganda ng aking pes. 25 pesos lang nilalagay ko dyan. Chin Chun Su. Ang nagpaganda ng kutis ko, Chin Chun Su. 25 pesos. Chin Chun Su.